Yes, good morning mga madla. Hindi ko alam saan ako titingin. Yan, nandyan pa yung camera. <laughs> Yan, nakatingin ako sa mata ng camera. So, yan, good morning. Time check tayo. Time check is nine twenty. Nandito tayo ngayon sa pharmacy. Sa Jabez Pharmacy. So, ayan, gusto ko na mag-video. Diba? Gusto ko lang i-try kung marunong ba ako mag-video. <laughs> So, ayan guys. So, pag-usapan natin yung ano. Nauuso na naman yun ang ano, ang trangkaso. Yung tinatawag nilang ano. Uh, hindi pala trangkaso. O, may mga tinatrangkaso, pero mas uso yung ubot sipon, di ba? Yung walking pneumonia na sinasabi nila. Yun lang, yung napansin ko lang kasi na karamihan sa, ano ba to? Balaubak ba to? So, napansin ko lang sa mga customer na na bumibili talaga ng gamot. Yun, karamihan kasi ubo, sipon, makati lalamunan, yan, allergy. Yan, karamihan sa allergy sila nag-umpisa. Ay, yun, yung ano, recommended ko na gamot sa akin ha, kasi yun yung ano, pag may ubo, sipon, tsaka allergy, yung binibigay ko talaga is Mucotos. Kasi combination na siya ng pag-ubo, sipon, tsaka allergy. Yun. Tapos meron dito yun. Aray, ito yung siya. Yan, meron siyang paracetamol. Ganito yung itsura niya, oh. Yan. Meron siyang paracetamol, guaifenesin, uh, phenyl, dextro, tsaka chlorphenamine. So, yung combini- combination na siya kung meron kang ubo, sipon, uh, lagnat, allergy. Yan. Ayan, pwede mong inumin. Tapos meron din na generic or branded pala niya is ano. Yes po. Ano?
Gaya ito.
Hmm? Tubig po. Sige po, kuha lang po.
Magkano?
Saan po ito? ten liters, eighty-five.
Ah?
eighty-five po. Mm-hmm. Sa'yo mo.
Baka man talaga.
Oo naman, syempre. Matawag ba na ng ma'am? At least, diba? Kahit ganyan, tawagin natin ma'am.
<laughs>
Oo.
Parang ano social.
Masyado, <laughs> masyado bang formal?
Oo, wala ma.
<laughs> Thank you, ma'am. <laughs> Ay, tubig try.
Oo. Thank you.
Ito po.
Thank you.
Salamat. Thank you rin po. So, yun na nga. O, di ba? <laughs> Nakakaloka. Ayun, natatawag ni ma'am ng ma'am. O, kasi naman masyado daw formal. Pero, syempre, kailangan pantay kahit na wala sa physical attraction. So, yun. Balik na tayo dito sa ubot sipon, allergy, lagnat. Yan, meron din tong branded, si Dynatosin Capsule. So, yun lang, yun lang. Pero mas, mas uh, okay pa rin na magpa-check up kayo. Kasi, syempre, doktor pa rin ang makakapagsabi kung ano pa dapat na inumin ninyo para sa inyong sakit. So, yun lang. Have a nice day. Bye.